Nang malayo ka na sa bahay mo, naghanap ka na ng lugar na walay sounds. <laughs> Ayan, may ingay naman ng motor. <laughs> Ayan. Ayan. Naghahanap ka ng lugar na peaceful kay kasi gagawa ka ng content. <laughs> Ayan, ganyan ang buhay ng mga <laughs> ano, mga content creator. Ayan. Uh, dito tayo sa ano, sa kalagitnaan ng, ng ating ano, <laughs> ng ating niyog. <laughs> Ayan. Para lang hindi natin marinig yung ingay ng uh, music kasi makapiright tayo kay Lolo Whitey. <laughs> So, dito tayo uh, magtatambay. Ayan. Hindi ko nga alam kung aabot pa dito kay parang may narinig pa kong konting sounds, pero hayaan mo na. Ayan. Kasi ang ating ituturo ngayon ay about kung paano mapapadami ng mga manok. Ayan. Lalo na dito sa ating probinsya. Ayan. Kasi sa probinsya, kahit na sa bayan, kung mayroon kayong space niya sa inyong home lot, pwede kayong mag-alaga ng manok. Ang gagawin ninyo, gagawa kayo ng ano, ng space nila, yung lagyan nyo ng net hanggang sa taas para hindi mag, maglipad ang manok. Tapos, at lagyan ninyo ng bubong, yung itlogan nila, kay para hindi mabasa ng ulan, para ito ay bubuo talaga at uh, mag, ano siya, uh, makakaroon ng sisiw. Kasi kung mabasa ito ng ulan, uh, ano na yan siya, hindi na yan siya, ano, kumbaga pa, ah, uh, iko-iko na siya <laughs> kung sa balot pa, patay ang sisiw. Ayan. Ang teknik dyan sa pag-alaga ng manok, ayan, kung mangingitlog ang manok, dito sa aming probinsya, kung may mga space ang cottage nyo, ayan, lagyan nyo ng pugaran, yung nest ba ng manok, o sa ilalim ng bahay ninyo, kung ang bahay ninyo made ng light materials, tapos may up and down kayo, yung down wala namang ginagamit, pwede nyo yan lagyan ng ano, o hayaan lang nyo ang manok, kasi minsan ang manok kahit na walang pugaran dyan sa lupa, mangingitlog yan. Ayan, ipapakita ko sa inyo ah, paano mangingitlog ang manok sa ilalim ng bahay. Yun. And then, hindi lang yan. Pag ito ay <clears throat> nasa safety ng lugar na ang mga manok, ang mga sisiw nila, ang mga, ang rather, ang itlog ay mabibiak talaga yan. Yan. Tapos, pag ito ay ano na, nabiak na at sisiw na siya, sa, sa isang, sa ganitong araw, one day, one, one day pa lang ang sisiw ninyo, ito ay kukunin na ninyo sa kanyang inahan. Huwag ninyong hayaan na ang sisiw ay mamumuhay kasama ang kanyang ina. Kay bakit? Kay kasi, hindi naman maproteksyonan ng ina ang mga sisiw mula sa langgam.
Ayan. Kasi importante talaga na ang, ang mga sisiw ay ilalagay muna natin sa karton. Ayan. Kung may mga karton kayo, siyempre sa probinsya tayo, medyo mahirap ang buhay natin. Pwede natin ilagay muna sa, sa karton. One day hanggang fifteen days na ang mga sisiw ay medyo malaki-laki na. Sa karton, lagyan ninyo ng pagkain nila dyan at saka tubig. Yung tubig, lagyan nyo ng bato para hindi matapon. Ayan, tapos yung pagkain nila na pangsisiw talaga, yung Integra nga na feeds. Ayan. So, tapos, kung may ilaw kayo doon, di ba may ilaw tayo sa, ano, sa bahay, yan ang karton, ilagay natin sa tapat ng ilaw. Ayan. Mas better nga kung may extension wire kayo, pwede nyo ilagay doon sa loob ng karton, ibitay ninyo sa karton, o mayroon kayong kulungan ng manok na for sisiw na lagyan nyo ng karton na uh, ilaw. Kaya kasi ang purpose niyan para hindi malamigan ang mga sisiw. Kasi di ba ang mga inahin paggabi ay at tinatabunan nila ng uh, pakpak nila yung mga sisiw nila, katawan nila para mainitan yung sisiw. Kaya kasi isiperit natin sa kanyang ina, kaya lagyan natin doon sa loob ng karton para hindi siya malamigan at itapat sa ilaw natin. Kahit saang bahagi ng bahay natin, sa kusina ba yun, sa may taas ng lamisa, pwede rin. And then pag medyo malaki-laki na yung mga sisiw, pwede na natin ito kunin sa loob ng karton at i-transfer ito sa kulungan. Ayan. Huwag muna natin ibaba sa lupa kasi hindi pa nila yan kaya na uh, alagaan ng kanilang mga sarili sa mga langgam o ano mga insekto na dun sa ilalim ng lupa. Kaya ito ilagay pa natin ito sa kulungan ng mga manok. Yan, maglagay, maggawa talaga kayo ng kulungan for sisiw na ito ay nakasurvive na sa karton. At doon ninyo uh, alagaan naman ulit para ang inyong mga sisiw ay talagang buhay lahat. Hindi sila mamamatay kay kasi naalagaan sila. And then, after a day, pag ito ay ganap na malaki na sila, parang kumbaga pa daw parang dumalaga na, ayan, pwede na ninyo iyon kukunin sa kulungan at saka ilagay sa lupa. Ayan, ilagay na natin sila sa, sa lupa. At take note, yung inahin na hiwalay sa ano sa sisiw, ay maka agad-agad yan sila mangingitlog ulit. Kaya kasi wala silang sisiw na inalagaan. Kaya kasi kung sama-sama nilang kanilang sisiw hanggang paglaki ang mga inahin, hindi yan sila mangingitlog. Kaya pag iyon ay hiwalay ang ano, ang sisiw sa kanila, magtataka ikaw na ayun na naman, nangingitlog na naman siya. Kaya ganun para mabilis ang pagdami ng inyong mga manok. At ito pa bago ko makalimutan, pag madami palang itlog doon sa pugaran, ayan, ay iwan ko kung ano sa Tagalog ang pugaran kasi Ilonggo yun eh. <laughs> Ayan. Pag maraming itlog doon na sobra sa katawan ng manok, tatanggalin ninyo ang ibang itlog. Kaya kasi pag hindi nyo yan tatanggalin, hindi talaga yan bubuo. Kaya kasi hindi siya mainitan sa katawan ng manok. Kaya kunin ninyo yung sobra. Kung fifteen, fifteen ka itlog yon, ayan. Tapos kaya ng manok na lumluman kung sa Ilonggo pa, <laughs> ayan. Okay lang yon. Pero kung sobra na dyan, tatanggalin ninyo para uh, mabuhay lahat. Ayan. Kasi pag hindi ito, kasi ang style niya ng manok, mga matatalino rin yung mga ano, yung mga inahin. Kanila yan, ano yung itlog nila, yung parang kung sa Ilonggo pa, ukayon ba? Ukayon? <laughs> Ayawan ko. <laughs> Mag-research na lang kayo kung anong ukayon. Ukayon na nila. O, eh ano nila ba yung, ano ba yun, yung parang, kung gagawa pa tayo ng ano, parang mixing, yung ganun, parang, para, para malibot-libot nila yung ano, yung itlog. Palibot-libutin nila yung itlog nila para mag, mag, mag ano yan, mabub, mabubuo ang isang sisiw sa itlog. Kaya yon. So, yung mga manok ninyo na pwede na ibaba, mga damulaga na yan eh. Yung makasurvive na yan siya. Ayan. Tapos, doon nyo na naman ilagay sa isang kulungan na pag, pag gusto lang kayo kung anong gusto nyo. Kung gawa sa kawayan ba o gawa sa net, yan, ilagay nyo doon sa ano, sa loob ng kulungan na may lupa. Yan. Huwag nyo muna ilabas na hayaan sa ano, sa sa labas. Kaya kasi pag doon nyo ilagay sa may kulungan, net ba yun ilagay nyo o kawayan, yan, parang paderan ninyo, para yung manok hindi, hindi siya, kumbaga pa, hindi siya ilahas. Hindi siya pupunta sa malayo kung saan saan. Kasi training yun siya, na doon siya. So, pag yun ay na-training na siya, kahit na Palabasin ninyo yan, babalik, babalik yun. Lalo na kung hapon, ayan, pag pa-, panahon ng pagtulog nila o panahon ng bigayan ng pagkain, uuwi, uuwi yan sila. Kasi nasasanay sila na dyan sila natutulog. Yun. Kaya malayo na ang ma-, inyong mga manok ay mawawala. Kaya kasi kung mga ilahas na manok o Ilonggo pa, ilahas yun, ibig sabihin, napupunta kung saan-saan. Ayan. So, kung makikita ng ibang tao, tiyak, huhulihin ang lakpak, kaldero. <laughs> Kaldero ng ibang tao yun. Ayan. Kaya kinanglan, iamuin, amuin nyo muna yung mga manok. Ayan. Para nga, kahit na maghapon, yan. Tingnan nyo ang aming manok ha. Pag makita nila kami ha, takbo ka agad, lapit ka agad, kasi alam nila pagkain na yun. Kahit nahulihin sila na ano, eh, lulutuin, <laughs> hindi nila alam yun. <laughs> Lapit lang gyapon sila, hindi nila alam. Wakas na pala nila yun. Huling araw na pala nila yun. Kasi, ayan, kasi ganyan, kasi inalagaan mo sila. Ayan. Kaya guys, ah, sa ano, sa hindi pa naka ano sa Infinity T V channel, ayan, ah, in, ang magsabaguhan pa sa aking channel, ayan, isubscribe ninyo ang Infinity T V channel para marami pa kayong matutunan about sa buhay namin dito sa probinsya. Ayan, i-full kalimbang ninyo para ma-notify kayo kung mayroon akong bagong upload. Ayan, ah, kasi di-, ganito ang buhay namin sa probinsya. Ayan, kung masipag ka lang, ayan, tingnan nyo. Kung masipag ka lang, ano, oh, ano makikita nyo sa likuran ko? Ayan, di ba? Oh. Puno ng mga niyog. Ayan, hindi lang puno ng mga niyog, puno ng mga gulay. Ayan, makikita ninyo yan. Puno ng mga gulay ang ating paligid. May mga mais, ganon. Ayan ang mga tanim. Ayan. Kaya yun, kung dito sa amin, gulay, wala problema. Hindi ka na makabili. Bibili lang nimo yung subak, isda, karne, ganon. Yun ang bibilhin mo, ayan, para ihalo sa, ano, sa gulay, ayan. Kasi masarap ang gulay na bagong pitas, bago mo lutuin. Kaya guys, ah, ang ating ano, ang ating tatalakayin naman sa sunod na mga episode ay ang paano nga mag-alaga ng mga, ano, ng mga gulay. Ayan. Eh, para malaman nyo, kahit pa konti-konti lang ang gulay ninyo, ang importante meron kayong gulay. Kahit na ano, yung sa mga bayan lang, may mga, ano, yung may mga, ano yun, humlat ba? May mga humlat.
isang baya, bahayan. Ayan, meron naman three hundred square meter kayo. Pwede nyo tamnan yung gulay dyan. Pwede kayo magtanim ng gulay, pwede kayo mag-alaga ng manok, ayan, or pato, o anong bagay na pwede nyong pagkakitaan. Ayan. Yan, ganito ang buhay sa probinsya. Ah, mag-, magsikap lang para wala, hindi tayo uh, mapuno ng utang. Ayan. Kaya guys, magpaalam si Infinity T V Channel. Ayan, sa sunod naman. Ayan, babu.